Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin. We have Summer, we have the Magician. Ayan po, meron ba kayong hinihintay na happenings in summertime? Okay, pwedeng ano lang din kayo dito ngayon. Sobrang uma-action kayo. Fire signs. Parang feeling ninyo talaga ay kayang-kaya nyong gawin yung mga dapat ninyong tapusin ngayong araw na ito. So you're very dedicated and you know what you are doing ngayong araw. So tignan po natin, nandun yung ano, parang yung puso mo, binibigay mo talaga sa mga ginagawa mo ngayon. So 100% sure ka at 100% nag-e-effort ka talaga. Tignan po natin kung ano pa yung paparating para sa'yo ngayong araw na ito. Spirit Guide, ano pa po ang paparating kay Fire signs? We have Two of Wands. Meron kayong hinihintay na mga papeles. Tignan natin. Pwedeng tawag mula sa malayo, mula sa ibang bansa, or dito lang sa Pinas pero malayo po sa inyo. We have Page of Pentacles. May hinihintay kayong pera. Fire signs. We have Eight of Cups. Mukhang nawawalan na yung iba sa inyo dito ng pag-asa kung makukuha nyo pa yung pera na to. Ayan. Pero tignan natin kung makukuha nyo pa ba. Kung ano man tong hinihintay ninyo. Yes, makukuha nyo pa po yan. Huwag kayo mawalan ng pag-asa. Medyo may delays lang siguro pero makukuha nyo pa rin po ito. So, huwag niyong susukuan, fire signs. Ibibigay po yan sa inyo. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay fire signs. Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. I want you. Ayan. Pag meron talaga kayong gusto, fire signs, di nyo talaga yan titigilan. Pwede rin may ayaw tumigil sa inyo dito. May nangungulit ba sa inyo? Siguro gustong-gusto kayo ng taong to. Ingat lang kayo ha. Kasi pwedeng anuhin kayo dito. Gamitan kayo ng black magic. Tignan po natin. Ano pa ang mensahe natin, Spirit Guide, for fire signs. We have, you can't please everyone. Totoo naman talaga to. When you're focused on living up to other people's standards, You aren't spending enough time raising your own. Some folks expect you to act a certain way and march to the beat of their boring drum. They find safety in sameness, but you have beautiful music inside you. Your flair is meant to be shared. Don't shrink to fit in or get approval. Instead, dump your need to please and just be your magnificent self. You can please everyone. Huwag po kayong mabuhay sa ekspektasyon. Huwag kayong mabuhay sa opinion ng ibang tao. Gawin niyo yung gusto nyo. Yung iba sa inyo, pwedeng nape-pressure kayo with your family. Sabihin natin, ito talaga yung gusto mong course, pero iba yung kukuhanin mo kasi yun yung ina-expect ng mga magulang mo. Mahirapan kayo pag ganyan. Mahirapan kayo. Pwedeng nandun kayo sa kalagitnaan ng course na kinuha ninyo, na tinatahak ninyo, tapos biglang makikwit kayo kasi hindi nyo pala talaga kaya. So kung meron kayong gusto, ayan, gawin nyo po. Alam nyo naman na makakabuti yun para sa inyo. At yun talaga yung gusto nyo at hindi nyo pagsisisihan. Tignan po natin. Ano pa ang mensahe para sa'yo? Mensahe pa po natin, Spirit Guide. We have a blessing for support. Ito yung kailangan mo ngayon. Fire signs. Kailangan mong maramdaman yung suporta ng mga tao sa paligid mo. And minsan, hindi mo yan makukuha. Pero may mga tao pa rin talaga na susuporta sa'yo. Pero unang-una, suportahan mo yung desisyon mo. Suportahan mo yung sarili mo. So, meron pala dito pwedeng mga working students. Ayan po. Pwedeng meron dito, ina-adjust nyo yung mga schedule ninyo para mag-match talaga, para di kayo mahirapan. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating sa trabaho. Spirit Guide, pagdating po sa trabaho, kamusta po? We have 10 of Rods. May stress sa trabaho, pero kayang-kaya naman. The Empress. Okay. So, medyo may matagal ng ano dito, trabaho na nagpapastress sa'yo. Fire signs. Four of Swords, ayan, makakapagpahinga na po yung iba sa inyo. Pwedeng ewan ko kung day off nyo ba ngayon or yung iba po sa inyo, pwedeng magre-request kayo ng leave dito pagdating sa inyong trabaho. Meron dito parang dahil ano yun, maternity leave yung iba sa inyo kasi we have the Empress. Yung iba naman sa inyo, pwede po na nagkasakit, ganyan. So, sick leave. Kaya, yun, makakapagpahinga yung iba sa inyo. Pero parang yung isipan ninyo, yung katawan nyo makakapagpahinga. Pero yung isipan nyo, fire signs, parang nandun pa rin sa trabaho. Ayan. Kaya medyo na-stress kayo. Relax nyo lang yung inyong katawan. Relax nyo lang yung inyong isipan. Kasi kung ano man po yung naiwan ninyong trabaho dito, ayun, parang pinasa na siya sa iba. Tignan natin, or baka nga baliktad, no? Meron ka ditong katrabaho na umabsent ngayong araw na to. Sa'yo pinasa yung trabaho niya. We have naman po Eight of Pentacles pagdating sa negosyo. So, tuloy-tuloy po ang kita pagdating sa negosyo. We have Page of Pentacles. Ayan, marami ba kayong pinapag-aral? Fire signs, ayan po. So, pwedeng yun yung isa din sa mga, sabihin natin, Oh, pwedeng merong scholar yung iba sa inyo dito. Or yun, pwedeng yung iba nga may pinag-aaral kayo or kayo itong nag-aaral na ito. So tuloy-tuloy lang po pagdating sa inyong negosyo. Tuloy-tuloy ang kita. Ano pa ba yung pwede ninyong idagdag para ano ba yung mabili ngayon? O di ba uso yung ano, ay hindi uso, pasukan nga ngayon, di ba? So baka ano bang mga dinadagdag nyo dyan sa inyong negosyo? Nag-ano ba kayo? Nagdagdag ba kayo ng mga school supplies? Di ba? Mabenta yan ngayon. We have Two of Cups. Magandang energy ito pagdating sa mga kliyente mo. At malinaw yung mga orders nila. Malinaw nyo rin pong or maayos ninyong mahahatid yung mga orders ng mga kliyente ninyo. Walang magrereklamo ngayong araw na ito. Tignan po natin ano pa ang mensahe pagdating sa kaperahan. We have Ace of Rods. Ayan, so mukhang meron nga kayong kailangang i-follow up dito. Meron kayong kailangang i-follow up. Fire signs, the devil. Nahirapan yung iba sa inyo regarding your finances talaga. Pwedeng hindi nyo alam kung ano ba yung uunahin ninyo. Meron dito, pwedeng may utang or merong may utang sa inyo. Hanggang ngayon hindi pa nagbabayad. Singilin nyo na daw po. Knight of Swords, kailangan medyo maging matigas kayo dito. Huwag laging malambot yung puso. Kasi tignan nyo, kayo yung nahihirapan. Fire signs, kung merong may utang sa inyo, singilin nyo na. Kailangan nyo ditong, ayan, singilin talaga. Kailangan lumaban daw kayo dito. Hindi man makikipaglaban na makikipagsabunutan kayo or what. Hindi ba? Pero kailangan nyo nang singilin. Kailangan nyo pong gumawa ng action dito. Ayan. Tignan natin. Kasi yun, nahihirapan yung iba sa inyo. Kayo yung nai-stress po. Sa love life naman po, we have King of Rods. We have Queen of Cups. Mukhang may nagpapatigasan dito. Tignan nyo. Magkaiba kayo ng tinitignan ng person mo. Ikaw nakatingin sa kanya, siya nakatingin sa iba. Nakatingin siya sa past. We have Eight of Swords. Ayan, may problema nga yung iba sa inyo. Medyo toxic yung relationship. Toxic yung energy na nafe-feel ko kasi dito. Merong nahihirapan. Merong, tignan natin. Okay, I like you. Romance is blooming, fun, flirting, want to date. Okay, so meron dito, pwedeng nung na-in love ka na dito sa person na to, pwedeng siya yung lumalayo ngayon. Ayan, merong lumalayo kasi na energy dito. Pero ikaw, corner ka na dito. Ayan, so parang meron dito pinaibig. Pinaibig tapos biglang iniwan sa ere. Or pinaibig tapos hindi naman pala kayo seseryosohin. Ayan, pwedeng mababaw pa po yung connection, yung relationship mo with this person. Kaya parang pag masyado kang nag-expect dito, masasaktan ka. Kaya relax ka lang muna. Mag-relax ka lang muna dito sa relationship ninyo. Kasi tignan mo, parang hindi pa siya, ikaw, na-fall ka na, pero yung person mo pwedeng more on katawan yung hinahabol ng taong ito.
Kaya parang sabi natin, attracted pa lang siya sa'yo. Kaya sabi ko, huwag kang magmadali dito. Pwedeng in summertime, mas lumalim pa yung nararamdaman niya sa'yo. So, huwag ka masyadong maging clingy at kung may nakikita kang red flag dito sa person mo, huwag mong babaliwalain yan. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat at punta na po tayo sa ating free reading. So, ito po ang napili ko for fire signs para sa ating free reading today. So, this is for Miss Lilibet Torres, November 25, 1971. So, tignan po natin kung magiging successful ba yung business na bubuksan mo. Eight of Cups, mas maganda daw kung lalayo ka. So, depende po yan sa business mo. Ayan, simulan mo na siya. Okay, wag ka na pong magdalawang isip. Nine of Swords, nape-pressure po kayo or nag-iisip kayo ano nga ba, magiging successful ba siya. Magtiwala po kayo sa inyong sarili. Kasi yes, magiging successful siya. Magbibigay yan sa inyo ng prosperity. Ayan po. So, Ten of Pentacles. Talagang makakagain ka dyan ng confidence. Makakagain ka po dito sa business mo ng money. The Sun. Maging clear ka lang po sa goals mo regarding your business. Okay? Bakit ka ba magbi-business? Ayun po. And doon ka mag-focus. Okay? Magiging successful po itong business na bubuksan mo. Hindi siya easy way. Ayan o, may mga times din talaga na, syempre, sabi ko nga po sa inyo, diba, dito sa daily natin na hindi naman laging Pasko sa business. Pero tsak po, nakikita ka talaga. Kaya simulan mo na po yan. Good luck po. And ito naman po yung number 2. This is for April M. Lopez. April 15, 1995. Yung person ko po ngayon na Libra, siya na po ba ang destiny ko? Tignan natin. Yung person mo, April M. Lopez, siya na ba yung destiny mo? Siya na ba yung forever mo? Tignan natin. Okay, Queen of Wands. So that is your energy. King of Cups. Meron tayo ditong, smooth lang naman yung relationship. Actually, mahal ka niya talaga. Kaya lang kasi pwedeng may makikilala ka pa dito. Pero kung i-work out nyo naman yung relationship ninyo, syempre nasa inyo pa rin yan. Choice nyo pa rin yung dalawa. Ayan, kaya lang kasi may pag-alis akong nakikita dito. So, pwedeng may makikilala ka pang iba. Ang lumalabas kasi na energy dito is si King of Cups. This is a water signs. O Cancer, Pisces, and Scorpio. Ayan. Pero kaya namang i-work out yung inyong relationship. Pero di ko siya kasi pa nakikita na talagang pang ano siya, pang marriage siya. Ayan. So, decision nyo na lang po yan. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video.